Habang papalapit ang Pasko, patuloy naman ang pagbigat ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Kaya naman ang Metropolitan Manila Development Authority nagpaalala sa mga motorista kaugnay sa pagsunod sa batas trapiko. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Nagbabala ang Metropolitan Manila Development Authority na lalo pang bibigat ang daloy ng trapiko, partikular na sa EDSA habang papalapit ang Pasko. Sabi ng M M D A, dapat nang asahan ng publiko ang masikip na traffic simula ngayong araw, Disyembre siyete, na hudyat ng Christmas season.
Kahit weekend, lalong-lalo na doon malalapit sa mall, eh talaga hong buhos yung mga sasakyan. But uh, uh, meron naman ho kaming deploy ng mga M M D A enforcers until twelve midnight. I-extend po natin yung deployment nila at pati na rin po yung ginawa nating moratorium sa mga road diggings, yung uh, pag-extend ng mall hours, pag-adjust ng uh, mga delivery sa mga malls, eh, kahit papano po, eh, nakatulong din kahit papano para maibsan uh, matinding traffic ng Kapaskuhan.
Tinukoy ng M M D A ang mga weekend ng Disyembre kinse at twenty-two na may pinakamabigat na daloy ng trapiko. Payday weekend daw ang December fifteen, kaya't asahan ng marami ang magla last minute shopping. Habang ang Disyembre twenty-two naman ay weekend going to Christmas, kaya't inaasahang dadagsa na ang mga biyaheng palalawigan upang doon ipagdiwang ang Pasko.
Definitely po, uh, talagang in-expect po natin sa mga susunod na before Christmas, ito lalo na yung mga weekend, papasok ng uh, Pasko. Alam naman natin ang mga Pilipino mahilig sa mga uh, last minute shopping, last minute groceries, and we would expect uh, plus yung dadayo rin ho dito sa Metro Manila, mga, mga magbabakasyon, mamimili, mm. magsha-shopping and everything. So talagang dadagdag yung ating uh, volume ng mga vehicles mm. sa mga major thoroughfares po.
Samantala, higit pang paigtingin ng M M D A ang kanilang clearing operations sa Mabuhay Lanes na alternatibong ruta sa Metro Manila drivers ngayong holiday season. Kaya't payo sa publiko, umiwas sa Christmas rush sa weekends upang hindi maipit sa masikip na daloy ng trapiko.
Unang-una po, uh, i-recommenda natin na gumamit ng mga alternatibong uh, ruta at mga daan, lalo-lalo na po itong Mabuhay Lanes. At itong Mabuhay Lanes ay talaga namang araw-araw namin kini-clear to make sure na ito ay maluwag at pwedeng gamitin ng ating mga uh, motorista para po ma-decongest yung major thoroughfares, lalong-lalo na yung EDSA.
Samantala, para mas maibsan ang traffic, mas inextend pa ng ilang malalaking malls dito sa Metro Manila ang kanilang operating hours hanggang hating gabi, simula Disyembre kinse hanggang twenty-three. Ryan Lesigues para sa Bayan.